Apat na umano'y mga miyembro ng Gapos Gang ang naaresto sa Caloocan at sa Pasig. Nagpanggap pa raw ng pulis sa mga sospek ng pagnakawan nila ang isang bahay sa Quezon City nitong Martes. Nakatutok si Emil Sumangil.
Katanghalian tapat nito lamang Martes nang pasukin ng kilabot na Gapos Gang ang bahay na ito sa Teachers Village sa Quezon City. Natiyempuhan daw nakabukas ang kanilang gate dahil nagpapalinis ng aircon. Ang mga suspect nagpakilalang pulis at kunwari may hinahabol. Pagpasok sa bahay, tinutukan daw ang mga residente at iginapos sa loob ng banyo. Piniringan at saka tinangay ang pera at mga kasangkapang aabot sa kalahating milyong piso ang halaga.
Ilang oras tumagal yung, yung panloloob ng mga suspect?
three thousand. More or less an hour. Pero hindi, sa tansya ko, syempre parang ang tagal sa loob eh. Pero sa ano, mga wala namang isang oras.
Ano ma'am, sa tingin niyo?
Kanina, iniharap sa media ang mga suspect matapos madakip ng P N P C I D G National Capital Region at Quezon City Police. Ang dalawa sa apat na umano'y miyembro ng Gapos Gang na naaresto sa Caloocan at Pasig. Si Reynante Mirasol, dating security guard, at Randy Lucban, isang barangay tanod.
Nag-iikot-ikot sila sa sa mga subdivision. Itingin nila kung sino yung mga nakabukas na gate. At uh, gentlemen, ang mabigat dito, broad daylight sila gumagawa ng kanilang krimen, no?
Itinuturo rin ng grupo na nanloob sa bahay ng Pulis Pampanga na si P O one Rainier John Rillo sa San Fernando City nitong October eleven.
Yung pumasok po apat, uh, may dala po silang nine millimeter tsaka forty-five. Noong una po may hinahanap po silang tao. Uh, Jean Hernandez po yung hinahanap nila. Uh, pero saywar po yun.
Pito raw silang iginapos ng mga suspect at ang tumangay raw sa Glock service firearm niya ang isa sa mga suspect na si Reynante Mirasol.
Isa po siya sa ano, tumutok po sa akin nung, nung nanonood po ako ng T V. Lahat po sila may hawak pong barel.
Arestado rin sa operasyon sina Teresita Batikin at Anaclita Zubiaga, ang itinuturong taga-benta ng mga kasangkapang matatangay ng grupo.
Nadamay ako dito, sir, nadamay ako. Oh, yung matangkad, sir, na nakaputi. Yun yun, sir, yung leader dito, yun yung nanakot sa amin.
Hindi po kasama yan, sir.
Ang press conference kanina nagmistulang raffle prize area. Nandito ang mga kasangkapang na-recover ng pulisya sa raid. Sa sino mang mga nabiktima ng grupo, makipag-ugnayan sa Camp Karingal sa Quezon City. Emil Sumangil, Nakatutok, twenty-four Oras.